Hindi ko maintindihan kung ba't sila ganyan. Minsan kami ang nakikita, pinag-uusapan. Kasalanan ko ba ang umibig at iwanan? Magkaroon ng anak, tangi naming yaman. Lahat na yata.
Make the trumpets blow.
Kabit ka na nga, sinungaling ka pa.
Walang babaeng pinangarap maging kabit! Hindi tao! Mahal ko siya!
Nanghiram ka ng asawa? Pinahiram kita.
You made me feel so.
Baka mapatay ko yung kabit. Silang dalawa, actually.
Ano gagawin ninyo if the only man that you love is unfortunately married?
Malunggay!
Hindi! Oh my God! Talo na! Hurry up! Huwag ka nang magsinungaling, Victor. Alam ko may babae ka, alam ko may kabit ka, alam ko may ibang pamilya ka!
Pogs, akin ka na lang. Akin ka na lang.
Mababaliw siguro ako pag nalaman kong may babae siya. Baka mapatay ko yung kabit. Silang dalawa, actually.
Si Belinda, kabit yun. Ako legal wife.
Bakit kasi may mga babaeng papatol sa lalaki kahit na alam nilang hindi pwede?
Relasyon. Querida kabit number 2 mistress relasyon. Terry, wag mo akong ma-Terry Terry! Yun tanong ko sagutin mo, are you fucking my husband? Relasyon. Querida kabit number 2 mistress relasyon. Terry, wag mo akong ma-Terry Terry! Yun tanong ko sagutin mo, are you fucking my husband?
Ako'y kinikilig pag ika'y Ako'y nanginginig. Kung ako'y bata pa, iniwan ako ng aking ama. Shit ka! Pasok sa Facebook! Shit ka! Sige pa! Kay sarapod! Kapag isa ka tuloy! Nawan na.
Sige.
<laughs> Alala, kabalo na mabakod.
Oh, oh, oh.
<laughs> Ala, kabalo na mabakod. Ala, ala. Ay, di siya kakuan kay
Ah, hindi mo naman seatbelt. Kana, oh. Sige na.
Luy, Luy.
Oh, sige.
Asa ba?
Oh, ah.
<laughs>
<laughs> Sulod.
Ala!
Gunit. Ah, gunit.
<laughs> Asa makita ng baby nga 2 months pa nga baby nga mubakod na.
Gunit na.
<laughs> Ala, ala, ako pakit ka niya.
<laughs> Oh, ito magkamera.
<laughs> Basta tubangan nagkamera, magpakit-kit na siya dayon.
Oh, ah.
<laughs> Asa mo kita baby nga 2 months nga mubakod na be? <laughs> Nya mukulob na pa dyan.
Oh.
<laughs> Namutanaw na pa dyan og kamera, magpa-cute-cute na pa dyan. <laughs> Hi! Oh, what's your name? Okay, may istorya na. <laughs> May istorya na pa dyan. <laughs>
Ah.
Ano na?
<laughs> Oh.
Hello! Okay, pakit-cute ang be, be, be.
Ah. Oh.
Ang nang be. Ala na pink-pink siya.
Ah, tanaw yung kamera gino.
Ay, pakit-cute ah.
Oh.
<laughs> Oh, kabalo bisa ba og kamera oh?
<laughs> Oh, wala siya. Oh.
Murag siya kurek oh. Oh.
Oh, oh.
Huh?
Eh, eh, ah.
Ah, ah.
<laughs> Ah, bakit ka niya?
Oh, oh, kit-kit.
Oh, oh.
Oh, bangga siya tong kanapot ho.
Oh.
2 months pa ba yan na among baby Jamaica? Oh, dalaga na oh.
Ah.
Dalaga na na oy oh. Mubakod na, mulingkod na. Laka. Mukulob na gani. Ah.
Ah.
Ala.
<laughs> Ana, gunit. Bakod, sige na. Oh, bakod na. Sige, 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 sige.
Ala, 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 ala.
<laughs> Oh, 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 oh.
Ala, ala, bakod na. Ala. Ala. Ala ka.
Ay, kit-kit.
Kit-kit na wa, nagikit-kit na. Butang na, loy. Kayo nang I love you ni Mamang.
<laughs> Kit-kit na.
<laughs> Ala ka.
Na.
I love you.
Hmm.
I love you.
<laughs> Ana, yan na ba?
<laughs>
Palay gamay ana. Ana.
I love you.
Oh. Oh, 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 oh.
Ala, ala, bakod, bakod, ala, bakod, ala, bakod.
Sige, sige.
Ala, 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 ala.
Sige. Bakod na. Sige.
<laughs>
Sige, bakod.
I love you. I love you. Baby Jamaica.
Bakod na. Ah, ganahan siya eh. Wa siya maglangan. Ganahan siya kanang gana style.
Let your action, 3 times na. Hindi kayo eh. Tumatawa talaga ako eh. <laughs> 3 times na bakit. Serious, let your action. Sana hindi na lang ako naging ina mo. Sana hindi rin kita naging anak. Ngayon kung iniisip mo na hindi mo ako pinili bilang ina mo, sana maisip mo rin na hindi ito ang buhay na pinili ko para sa inyong mga anak ko. Kung iniisip mo na binalik kita sa tiyan ko, sana naisip mo rin na ilang beses ko ginusto na hindi kayo pinanganak para hindi mo maranasan ang hirap dito sa mundo. Pero dito na ako. Nandyan kayo. Kahit nandito na ako saan man lupalop ng mundo, dito dala-dala ko ang obligasyon ko sa inyo na bigyan kayo ng magandang buhay dahil magulang niyo ako. Hindi mo ako naintindihan. Hindi ko hiningi lahat ng mga binigay niyo sa amin. Kayo ang may gusto nun, hindi ako. Dahil mahal ko kayo. Dahil mahal ko kayo. Ngayon sabihin mo sa akin, sino hindi kita naintindihan? Bakit, Carla? Ako ba hindi mo inintindi? Ni minsan? Hindi. Sarili mo lang inintindi mo. Sana kahit minsan, binigyan mo ng halaga at ng paghihirap ko sa inyo, lahat ng sakripisyo ko sa inyo. Sana kayo umiinom ka ng alak. Habang hinihit-hit mo yung sigarilyo mo, at habang nililusong mo mga perang pinapadala ko, sana maisip mo kung ilang pagkain ang tiniis kong hindi ko kainin para lang makapagpadala ako ng malaking pera rito. Sana habang nakahiga ka dyan sa kutso mo, natutulog, maisip mo rin kung ilang taon kong tiniis. Matulog mag-isa habang nangungulila ako sa yakap ng mga mahal ko. Sana maisip mo kahit kaunti kung gaano kasakit-sakit sa akin mag-aalaga ng mga batang hindi ko kaano-ano, samantala kayo mga anak ko, hindi ko man lang maalagaan. Alam mo ba kung gaano kasakit yun sa aking ina? Alam Alam mo bang gaano kasakit yun? Kung hindi mo ako kayang ituring bilang isang ina, irespeto mo man lang ako bilang isang tao. Yun lang. Yun lang man lang. Tapos na pala yun. <laughs> Tapos na ba yun? Pagpatuloy ko ba sana? Ang taas na kasi ng linya, oh. <laughs> Patuloy na sana yung luha ko. Ang nila. Let your reaction. Ano ba itong wala man lang signal na let your reaction, cut! Wala man lang. Taas-taas pa ng ano. Iiyak na sana ako, tapos na pala. <laughs> Kainis naman ito. Magkape na nga. Ano ba ito? Hindi pala, hindi ko pa kayang mag-serious. Susumpong talaga yung kabaliwan ko. <laughs> Thank you for watching.